Araw sa inyong lahat. Hello! Thank you so much. Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, THE MG'S BLOG. Hello! So, ayan. Alam niyo mga palangga. So, sabi pa nga, wag na daw nating pakialaman si Cong at saka si Maine kasi mag-move on na nga din daw tayo dahil kinasal na daw yung dalawa at saka syempre sino pa nga ba talaga daw ang ano sasama doon kay Maine sa ano, sa yun na nga yung ABS-CBN 2025 na ball. Eh syempre yung asawa niya. Alam nyo, na-appreciate ko naman yung mga ano nila, yung <laughs> mga comments nila, di ba? Siyempre mayroon tayong freedom of speech, mga POV, okay, tanggapin natin. Tapos, eh kung yan ang kanilang paniniwala, hindi naman natin sila awayin, di ba? Nangaway ba tayo? Nakipag-argue ba tayo sa kanila? Hindi naman, di ba? So, sila din dapat. Hayaan tayo kung ito ang ating paniwalaan, di ba? Hayaan din tayo kung ano ang gusto natin na ano, di ba? Sasabihin. Oh, bakit sila ano? Oh, kung yan ang paniwala nila na mag-asawa sila, ay di yun. <laughs> Kaya nga yung ibang fans dito sa ating vlog, nag-aano, yung talagang nagtatanong, ano ba talaga yung katotohanan? Diba panay ko naman sinasagot na yung katotohanan ay yung noon. Kasi yun ang katotohanan, <laughs> yung mga teleserye noon. O, teleserye, kalyeserye. O, di ba yung kalyeserye, katotohanan yun eh. Doon tayo eh, yung mga staff na nagsasabi, tapos yung tatlong mga producers, yan na rin ang nagsasabi. O, di ba? Na talagang sila, pati pamilya ni side ni A, ay side ni M din, ganun din. Di ba? Ang dami niyan mga resibo at nakatago. Eh, bakit tayo anuin? Pag ipapaliwanag natin, pagsasabihin natin, magagalit sila. Eh, hindi rin naman natin sila inano, inaaway. Di ba? Kakatuwa naman. So, mayroong nagsasabi, hindi, doon sa mga comments, sa mga post, sabi, hindi naman pala si Cong at saka si Maine nagsabay dumating. O, pinabayaan lang daw, iniwan. O, sila ang nagsabi nun, hindi ako. Isi-share ko lang sa inyo kasi yung mga comments, hindi, <laughs> iniwan nga si Menggay, siya na lang mag-isa <laughs> nandoon. Hindi kasi yung <laughs> nakita kong video din, may video na siya na lang naglalakad.
<laughs> Mag-isa yung nakaputi na siya. Yun ba yung mag-change na? Kasi di ba pag mag-gown, mag-change ka na. Pagkatapos, magpalit ka na ng damit, maya-maya. Oh, di ba doon ka na sa party. Eh, wala daw eh. Ayun na nga rin nakita ko. Kaya, yan naman ang video na pinalabas nila. Di ba? Di yan din ang share ko kasi yun ang nakita ko. Tapos ang dami din palang nakapanood na hindi rin magkasama, dumating, magkahiwalay. Eh, kung mag-asawa kayo, dikit kayo ng dikit <laughs> ah. Pag mag-steady pa nga, dikit na, how much more mag-asawa na. <laughs> Di ba? Ako'y natatawa. Oh, basta yung pinapaniwalaan ko yung noon. <laughs> Hindi sa ngayon, wala, showbiz lang yun. <laughs> Showbiz na lang yun. Kaya, <laughs> wala naman tayong ano, eh kung magpaliwanag ka, di ba, minsan nga, <laughs> minumura pa nga ako sa mga comment section. Okay lang. O, di ba? Kasi bawat sa atin may ano ka, kung anong gusto mong sabihin, sabihin mo. <laughs> Di ba, mga palangga, gusto mo yun eh. So, sabihin mo. O, nagmumura ba ako? Hindi kaya ako nagmumura. Kasi sa amin, pag mag-ano ka, bawal talaga yun. Sa inyo, kasi gusto nyo, eh gusto. Ako hindi naman ako, di ba, sinasabi ko, kung anong gusto nyo i-comments, i-comments nyo lang. Wala namang ano. Sa totoo lang, ang dami ngang masasamang mga comments. Hayaan natin sila. Ako hindi ako na ano, kasi basta yung noon yun ang ano, doon ako naniniwala. Sa ngayon hindi na eh. Yan ang nga binabanggit ko sa inyo. Kung talagang ano, panay yun sila magsasama. Magsasama yung dalawa kung talagang katotohanan, di ba palagi? Eh hindi naman nagsabay, dumating daw. O maraming mga comments doon tapos iniwan na nga lang, nag-isa na lang andoon. Eh, kasi nga yung mga video na napanood natin, iyan si Menggay na lang. Tapos yun din, alam nyo, nasilip ko lang din yung birthday ni Menggay na sabi, hindi umalis na yung ano, eh, alam nyo yung iba, siyempre, mayroon kasi sa atin mga palangga ng mga AlDub Nation, talagang nanonood. Ako kasi sumisilip lang pag ano, wala na, tapos doon na lang ako sa mga post, yung ibang mga nagpo-post. Pero mayroon talagang nanonood. Kaya thank you yung mga nanonood na syempre nagko-comments din sila. Sabi na ito, Ma'am MJ, ito talaga yung totoo. Syempre, kung kapwa natin na AlDub Nation, paniwalaan natin kasi nanonood sila. O, di ba? Hindi yung mga sarsuelistas pumupunta lang sa vlog natin, nang away na sila. Nagmumura pa.
<laughs> Natatawa na nga lang din ako. Ako sa akin, wala yun, hindi talaga masakit, mas natatawa pa nga ako eh. At saka, thank you, binabasa ko talaga, na-appreciate ko lahat yung mga comments nyo, kaya magko-comments lang kayo mga palangga. Kasi mababasa talaga nila yun. Kaya pinapaalala ko lang, ano, pinapaalala ko yan sa inyo na magko-comment sa mga ano ko, sinasabi ko, katotohanan. Dahil baka sasabihin nila na ako'y ano na, uy, hindi naman totoo yun na ano, basta yung pangalan nito, andoon talaga si Menggay. Ayun nga rin ang nakita ko, nandoon talaga si Maine. Di ba mga palangga? At saka, ay nako, ang dami ngang mga kwento eh. Tingnan mo yung iba pa nga, yung mga katotohanan kwento, hindi nila nilalabas. Yun lang yung mga nakita sa kamera. Tapos yun, siyempre dadagdagan na rin yun ng mga iba. Oh. Diba yung mga pangyayari na mayroon pala, pero parang, ewan ko lang ah, nabalita ba yun sa TV na mayroong nangyari sa bowl na yun? Na mga artista rin, eh, nagkaka, ano sila sa, alam mo naman yun, sabi pa nga ng ano, siyempre, mayroon din silang, ano, hindi nila pinapakita yung katotohanan, mayroon ding katotohanan, gano'n naman talaga. Kasi nga, pareho lang yan, magpolitika ka, mag-artista ka, hawig talaga yan. Di ba mga palangga? Kaya, <laughs> matatawa na lang ako yung mga kwento na yung pinapaniwalaan nila. Nako, alam nyo, darating talaga ang panahon, sasabihin nila yan. Kaya, yung iba kasi, pagkagaya sa career ni Alden na medyo nag, ano na, bumaba na, na hindi kagaya noon kasikatan, o yung mga, ano din yan, mga reporters na yan, pinupuntahan din nila yung mga accounts na ini-stalk nila, ay kung marami pa bang fans doon, nakikita nilang kaunti na yun, ibabalita kaagad nila na ito laos na. Para sa POV ko lang naman din, sabi ko sa inyo na hindi naman talaga kahit na mag-stop yan si Alden sa pag-aartista, bilyonaryo na yan. Diba sabi ko sa inyo, tapos mayroon din mga reporters na, oo, bakit ba nagtataka kayo, bilyonaryo na yan. Diba akin lang yun ha, dahil nauna na ako sa pagbabalita sa inyo na bakit namomroblema yung iba ng ano, na wala ng ano, bakit sila ang namomroblema? Eh, marami ng pera yan, bilyonaryo na yan. O, di ba? Totoo.
Kahit na hindi na yan mag-artista, bilyonaryo na talaga yan, eh mas better nga para nakafocus siya, di ba? Nakafocus siya sa pamilya at saka sa mga business siya, di ba? Di ba? Totoo yan, mga palangga. Maging masaya. Oh. Tapos ang susunod na yon ay syempre, sabihin na nila ang katotohanan kung ano talaga. Kasi, ayan na nga, puro lang naman single, single. Pero nanahimik yung single ngayon, di ba? Mayroon pa bang mga news? Wala na tayong maririnig. Titingnan na lang natin. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye! Mag-comments lang kayo.